Pinaulanan ng bala ang isang barangay hall sa Meycauayan, Bulacan. Tatlo ang patay, kabilang ang dalawang sospek at isang tanod na senior citizen. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Nakabulagta at wala ng buhay ang dalawang lalaking ito sa harap ng barangay hall sa Bahay Pare sa Meycauayan, Bulacan. Nakaengkwentro umano ng mga pulis sa mga suspect matapos paulanan ng bala ang tanggapan ng barangay. Ayon sa isang tanod na nakakita sa pangyayari, sakay ng motorsiklo ang dalawang lalaki nang bigla na lang nilang paputokan ang barangay hall.
Nung dumating sila, pagbaba ng motor, bigla na lang na bumunot ng baril. Sinabi nila sa amin, dapa, dapa, dapa. Hanggang sila nagpaputok ng paputok. Mga 3 minutes siguro.
Tiyempo namang may mga nagpapatrolyang pulis malapit sa lugar, kaya nauwi ito sa engkwentro.
Meron kami nasa lubong na motorsiklo at sinabi niya na mayroong putukan doon mismo sa barangay Bahay Pare. Pagdating doon, nakita namin na yung isang gunman palabas ng barangay at pinuputukan pa yung barangay hall. So nung paalis na sila, nakita na kami, agad pinutukan din kami. So gumanti na kami ng putok.
Dead on the spot ang dalawang suspect. Nakilala ang isa sa kanila na si Jerome Balyares, taga Caloocan. Na-recover sa crime scene ang dalawang kalibre 45 baril at mga magasin na may bala. Ayon sa salaysay ng mga nakakita dito sa pangyayari, bandang alas 7 pasado ng gabi nangyari ang insidente kung saan dalawang gunman ang pinagbabaril ang harap nitong barangay hall kung saan pinuntirya nila ang Peace and Order Office pati ang ibang mga opisina sa ikalawang palapag. Sa gitna ng putukan, tinamaan ng isang tanod na 65 taong gulang at isang bystander. Agad dinala sa ospital ang tanod pero idineklara rin itong dead on arrival.
Mga 16, sir, na basyo, sir, ng bala, sir, yung na-recover doon sa crime scene. Based doon, sir, sa witness, sir, na nakakita, nag-change mags po yung isang suspect po, sir.
Ikinagulat naman ng kapitan ng barangay ang nangyaring panggugulo sa kanilang lugar.
Sa ngayon, wala akong maisip eh. Kasi wala naman akong inargabyado rito. Lahat naman pinapakisamahan ko. Kaya wala akong maisip kung bakit nangyari tong insidente na to.
Patuloy namang inaalam ng Meycauayan Pulis ang motibo sa pamamaril at pagkakakilanlan ng isa pang suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag